Hello mga friendship, samahan niyo naman akong maghanap ng tiles para sa second floor bathroom namin. So heto na nga, andito kami and pinapipili ako ni Hubby. At ang napili ko ay walang iba kung hindi, ten ten ten, pak yan. Gusto ko yung beige kasi malamig siya sa mata, tsaka para siyang social. And then na nga si Hubby, binibilang niya kung ilang tiles yung kakailanganin. I'm very excited kasi for the first time in my life, hinayaan niya akong pumili. And sobrang saya ko, friends. Ayan, dala-dala niya na yung tiles. Dahil maghahanap kami ng pwedeng accent na magbe-blend or magko-complement yung color dun sa napili kong tiles. Ayan, ang love Wilcon. Di po talaga Wilcon, baka naman. Tapos sabi ko kay Hubby, parang maganda yung brown. Di ba ang cute niya? Ang ganda na pagkaka-brown niya. And tricolor siya. So sabi ni husband, no daw. And so naghahanap pa ako. Ano pa kaya yung pwedeng magandang... Oh my gosh, ano yan? Hindi yan yung pinili kong tiles. Traidor ka, babe. Sabi mo kinuha mo yung beige. Nakakainis. So anyway, sanay naman na ako, friends. Di naman masakit. So ang ginagawa namin is dinidikit namin doon sa tiles para malaman namin kung bagay siya or hindi. So, yuck! Sabi ko kay hubby, no, kasi I have trypophobia. Hindi ako makakaligo sa C R kung ganyan yung walls niya. My goodness. So eto na ako. Ang uh, da, aking uh, napili. Feeling ko maganda to eh. Tapos dyan. So, nung nakita ko, nagre-react na ako ng hindi maganda dyan. Meron ng violent reaction. Nakita niyo naman, di ba? <laughs> Sa face pa lang. <laughs> Sabi ko, no. No talaga. Hindi na ako maliligo pag ganyan. Charot. Naghanap na naman ng dahilan si Inday para di maligo. So, heto. Yan. Parang mas maganda. Sabi ko, may trypophobia ako dyan. Sabi niya, ano ba yan? Trypophobia? Sabi ko, sakit yun pang mayaman. <laughs> So, binalik niya na, no? Maiga naman. Total, di ko talaga siya bet. I don't like it really. So, naghanap pa kami. Parang siguro mga isang oras, dalawang oras kami dito, friends, sa paghahanap ng accent hanggang sa napagod na lang siya. Nyee. So, heto na yung napili ko. Yan, nakikita niyo yung color brown. Bet ko yon. Yan. Yan, di ba? Bagay siya. Pero ang napili niya, of course, yon. Ay, nako, ayoko na.